Ko lang po si mama ng ulam. Ito, kalabasa with malunggay. Ayan. Tapos sibuyas bawang. Ito po, inuna ko na muna yung konting karne kasi bawal sa kanya ang, ang mga betsin at asin. Ayan. Ilagay natin itong sibuyas bawang. Sama na natin, parehas din naman yun. Igisa ko lang to sa konting tubig para malumambot-lambot pag kinain niya. Mahirap ang may pasyente. Nilutuan ko na rin po ng brown rice si mama. Ayan. Brown rice po yan. Tara guys, lagay na natin itong kanyang gulay. Ito pong huli. Ay, pinakuluan ko na yan. Ay, sayang naman. Isama ko na lang sa gisa. Yan na ang pagkain niya. Lagyan ko na ng konting tubig. Ayan, nilagyan ko na konting tubig siya para lumambot-lambot. Ayan na, kumukulo na yung ating rice. Matagal po talaga maluto tong brown rice na to. Marami siyang kinakain na kaan, tubig. Ito po guys, nilagyan ko na siya ng konting tubig. Palalambutin na lang natin siya para may pangkain na si mama. Ang hirap magpakain ng may sakit. Minsan ayaw, niluluwa niya kaya ang pagkain. Okay, thank you for watching. See you later. Morning, good morning guys. Ngayon po ay gumagawa tayo ng French fries. Ito po, pinabalatan ko na tong French fries kasi po ito ay tinatira namin kahapon sa paglaga sa ulam ni Mama. Lagyan natin ng mantika guys. Painitin lang po natin yung mantika, saka po natin itong ilalagay itong French fries. Sayang naman din kasi kung hindi natin lulutuin, di ba? Panibagong luto. Kaya gawaan natin siya ng paraan. Ayan, mainit na siya. Ilagay na natin itong ating rice. Ito yung ating patatas. Sayang naman kasi guys kung hindi natin lulutuin, di ba? Marami lang.
Hintayin lang natin siya maluto. Tapos, pwede na natin siyang hanguin. Ganyan-ganyan lang po guys ang pagluluto ng french fries. Kailangan po nakaano sa mantika. Nagtipid lang po ako konti sa mantika para hindi siya masyadong ano, sayang. Yan, hintayin lang po natin siyang pumula-pula. At ito na po yung ating french fries. Siya po ay hahanguin na natin. Ito po, lagyan na natin para makakain na tayo. Let's go! Kasi ito na po yung naluto natin french fries. Tara, tayo kumain na. Let's eat! Hi guys, good morning, good morning.
Kumuha rin ako
Nandito naman po tayo. Meron akong biniling kangkong,
totoo na masarap na
talbos ng kamote. Ito po yung mga talbos ng kamote guys. Ayan. Fresh po siya, yung mga <clears throat> mga talbos ng kamote.
walang pagbawal.
Fresh po siya, binili ko.
Bawal ito.
Isa, isasalad ko po siya ngayon.
O, kita mo, di madali.
At ito pong kangkong, ipapakain ko dun sa aking rabbit. Itong kangkong. Tara, maghimay tayo ng talbos ng kamote. Ito bibigay ko dun sa rabbit na alaga namin sa labas.
Bawal ng doktor.
Kung susundin mo talaga, doktor, pwede.
Ito po guys, ang talbos ng kamote. Eh, magsasalad po ako ngayon para
Ilang taon na diet ko. Marami ko pagpa manok.
sa aking
Marami.
Manok, huwag kang kakain ng balat.
mother.
Yung ano lang, laman lang. Dapat mga pitso.
Himay-himayin po natin siya. Fresh po, fresh po to guys, na nabili ko.
Oo. Ah, walang masyado asin. Walang bitsin.
Hindi lang bawal mga manok, baboy yan. Baka di bawal. Huwag ka lang kumain ng sobra. Nagpagawa lang ka ng laman, hindi dito.
Sabaw, gano'n.
Kasi bawal mo. Kapag sobra ng kain.
Sabaw.
Tapos meron ako dito na parang halamang dagat.
Hindi ko nasarapan ng kain eh.
Yun po ang ilalagay natin ngayon dito. Saglit lang at kukunin ko yung halamang dagat para isalad po natin siya.
Hello.
Kain ka pa!
Oo. Subuhan mo.
Masarap to guys.
Ang talbo. Ito yung guys yung ano, ating sim sip six.
Lata na yan, lato na eh.
Nanonood ka sa gabi ng ayayay. Ayayay.
Magsalita ka na dyan.
Hi guys, ayan po, gagawa si mama ng lugaw. Inayos, inilinisan niya po yung paa ng manok. Yan, hihiwain niya po.
Sabi mo lang. Ano, Becky?
Tanggalin ka mo yung
Hmm. Tinatanggal po yung balat. Tsaka tatanggalin po yung matulis na kuko niya ng manok.
tanggalin natin yun.
Yan, ganyan po ang paglinis ng paa ng manok.
Binababad niya sa tubig na mainit para mabilis matanggal yung skin niya.
Yan, ganyan po ako. Ayan, tatanggalin.
Kasi isang kaldero ang iluluto natin ano ngayon. Mag, mag be-breastfeeding, magbe-breast ako tayo.
Yan lang po yan guys. Thank you. Thank you for watching. Ayan guys. Matatapos na siya guys. Ayan na. Ilang piraso na lang yan. Ayan. Ganyan magkano ng paa ng manok. Kailangan malinis talaga. Magagawa kasi kami ng lugaw. Pati yung dugo. Kaso yung dugo nalinis na. Yan. Siya iwain, tatanggalin yung kuko. Tapos dito ilalagay pag malinis na.
Maigi na yung magluto ng marami kaysa sa bumili pa isa-isa. Mm.
Eh, ayan na siya guys. Yan. Hugasan na siya para maging malinis. Yan. Hugasan lang ng maigi. Yan. Ayan guys. Hugasan lang.
Mm.